Ayan, hello, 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 good morning sa aking mga supporters. Charis! <laughs> Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Nakakaloka! Isang nakakalokang morning! Ayan, good morning Bangkok! Sawadee krap! At dahil gutom na gutom na nga ang lola nyo, bumaba na para mag-breakfast! Included na kasi yung breakfast sa binook kong hotel through my credit card points. Nakakaloka! Medyo okay naman yung breakfast dito sa Mercure Hotel Makkasan. Pero hindi lang siya kabonggahan. Pero pwede na! As in, wala ka lang madaming option. Meron namang mga fruits, meron din namang mga hot meal na okay naman yung lasa. Hindi ka bonggahan, pero pwede na. Libre naman eh. Charis! <laughs> Ayan nga, medyo malungkot ako ngayon kasi in a few days, guys, mag-e-end na ang aking bakasyon. Nakakalungkot mang bumalik ng Amerika at magtrabaho, pero kailangan para makapagbakasyon ulit after 6 months. As in, day. Thankful talaga ako dahil nabigyan ako ng PTO ngayon for 2 weeks kasi nakapag-refresh. Fresh ba talaga? <laughs> Kayo na ang humusga, day. Fresh ka ba talaga or filter lang yan? Hello! Ayan, mag-gym muna tayo mga inday. And after ko ngang mag-gym ay dumiretso na ako sa pool para mag-abang ng mga gwapong magsisihubaran doon. Nakakaloka! <laughs> Hindi naman, syempre, para mag-relax, ma-relax yung ating mga muscles, yung ating mga katawan sa swimming pool. Pero hindi naman ako lumangoy kasi alam niyo namang hindi ako marunong lumangoy, guys. Ayan, picture-picture lang, lumublob ng konti. Tapos, gora na! Nakakaloka! Medyo bongga nga ang view dito, guys. Kasi kitang-kita mo talaga yung buong Bangkok dito sa my 10th floor ng Mercure Hotel Makkasan. Murang-mura ko lang to na book, guys, through my credit card points. Hindi siya 5 star. Ang rate ng hotel na to is nasa 4 star lang. Pero okay na, as in, nakapag-relax naman ako ng bonggang-bongga for 2 nights dito nang wala akong binabayaran. Nakakaloka! Ayan, may pa-flex-flex pa ng muscle ng lola mo.
And after ko ngang mag-swimming dyan, mga inday, ay pumunta na ako ng Charis, Chao Phraya, kasi hindi pa ako nakakapunta doon. Nagbihis na nga ang lola nyo. Ayan, bihis na at ready to go na. Nag-book na lang ako ng motorbike kasi murang-mura lang guys. Siguro nasa mga 60 or 70 baht lang ang binayaran ko. Mura na, mabilis pa. Kasi kapag nag-taxi ka dito, day, do hindi naman medyo kamahalan kagaya nung nasa US pa ako, medyo matagal siya ng sobra-sobra kasi ang traffic ng Bangkok nakakaloka, as in. Super nakakaloka mga inday. Ayan, nadaanan pa nga namin yung Grand Palace. <laughs> Yung Grand Palace mga inday, as in, nakakaloka. Meron din akong vlog dyan, kaya abangan nyo soon. Abangan! <laughs> At ayun na nga guys, nakarating na ako ng Sathorn Pier. At ayan, nagbook na ako ng ticket for just around 30 baht lang naman para makasakay ng boat at makapag-tour-tour sa Chao Phraya River naman. As in, nakakaloka mga inday ang view dyan. Bonggang-bongga. Hindi nga lang kalinisan yung tubig, parang Pasig River lang din, charis. Pero okay na, marami ng mga cutie katulad ng nasa unahan ko na yan. Nakakaloka. <laughs> Cutie na cutie, pati yung kasama niya, day. Mga bagets na mga, chalalap, kaloka. Ang sarap, pati yung puwet, as in, round na round. Charis. <laughs> Joke lang guys, baka sabihin niyo na malandi ako. Enjoy niyo na lang yung view mga inday.
At after ko ngang mag-cruise, cruise talaga, <laughs> tour lang, parang boat tour siya, ay kumain naman ako dito, guys. As in, sarap na sarap ako dyan. Nakalimutan ko yung tawag dyan. Ay, pad thai ba yan? Parang, sukiya, sukiya ata yan. Sukiya, Thai sukiya. Basta, sabi sukiya eh. Sukiyaki? Parang ganun. Pero parang, ay, masarap naman siya. Wala lang masyadong sabaw, guys. Nakakaloka. As in, parang chicken siya. Tinanong ko naman kung may pork. Sabi, eh wala naman daw pork. Kaya, gora na ang lola niyo kumain ng bonggang-bongga kasing gutom na gutom na, mga inday. Magkano ba yan? Nasa mga 60 or 70 baht lang ata binayaran ko. Then after that, nag-motorbike na ako papuntang Chakran para magpamasahe. So, alam nyo na. <laughs> Ikukwento ko na lang sa next vlog ko kung anong nangyari sa Chakran. Sa mga nagpapamassage sa Chakran, alam nyo na mga inday. Ayan, and after nga mag-happy hour ng lola nyo ay nakauwi na ng hotel. Goodbye, babush na mga inday!